Good morning po, ma'am.
Good morning po, Sir Ted. Good morning, DJ Chacha.
And thank you for your time. Unahin ko lang po itong issue po dito sa Cagayan ngayon na marami nga po nakakapansin. Ngayon nga din po may mga ibang mga nagmemensahe sa amin. Sa kanilang mga lugar daw ho, eh, may napapansin sila na mga bagong mukha at dagsa ng mga dayuhang Chinese. Ang iba daw po ay mga estudyante sa iba't ibang paaralan o universidad. Ano po ang reaksyon dito ho muna ng ating pong AFP?
Sir, sa part po ng Sandatahang Lakas, of course, sir, every time po na may mga ganitong report, we take it seriously po. And so we look at how the AFP po will be able to assist kung ano man po ang kailangang ang gawin sa mga ganitong report, sir, no? In this case, tinitignan natin, sir, kung paano yung legality ng pagpasok po nitong mga estudyanteng Chino na ito sa ating bansa. So of course, sir, over and above that, yung visa po nila, whether they are allowed to take schoolings in the Philippines, no? So may mga student visas din po yan. So makikipag-ugnayan po tayo sa iba't ibang sangay ng gobyerno tungkol dito, no? Sa immigration po, sa Department of Foreign Affairs, and of course, kung meron po namang anything that requires the ano po, peace and order, sa PNP po naman din yan, sir.
Opo. So, para ho mas maintindihan ng ating mga kababayan kung bakit po may mga gantong galaw ang ating pong pamahalaan tungkol po sa presensya ng ilang pong mga dayuhang Chinese. Ano po? Ano ba ang dahilan ho? Bakit po tayo mapagbantay?
There could be a variety of reasons naman, sir. Siyempre, meron tayong usapin nga po about our, ano sir, no, yung conflict natin on the West Philippine Sea. Pero ito naman, sir, is mga estudyante nga. So we're looking at another aspect po dito. So it can be economic ang tinuturo nilang dahilan na nag-open up po, no, yung ating school system sa ano, sa Cagayan Valley. So we're looking at all of these things and then syempre po wini-weigh natin, sir, kung ano po yung veracity of the reports and kung ano po yung implications nito, sir.
Opo, kasi nga ho naman ma'am, may report din, di ba? Kaya daw po ang ating turismo ay hindi pa ho ganun po kasigla kasi nga wala pa daw hong dumadagsa ng mga Chinese tourists, hindi ho ganun karami. Pero sa pagbabalanse po naman itong mga balitang ito, if you also remember last year, issue po yung sleeper cell, no? Oo, na baka daw po may mga pagdagsa ng mga Chinese dito, particular mga kalalakihan din, na yung pala ho naman eh, lumalabas ng mga espiya ng China. So paano po natin ito babalansehin at paano po ang ating pong ginagawa ditong pagsusuri nga sa mga kumpol ng mga Chinese na ito?
Ayun nga sir, no, kaya po kailangan Manong Ted, na talagang close coordination po sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. So kung ano po yung role ng bawat isa, we will look into yung pong say sa tourism side, sa economic side, and of course sa amin nga po sir, we are looking closely on the security aspect po nito. So rest assured po Manong Ted na ang Sandatahang Lakas po ay talaga pong nakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tungkol din po dito sa security implications po nito.
Opo, opo. Sige po. So, ma'am, yung pong recruitment daw, may mga ano ho ngayon, ma'am, through the internet, recruitment ng either mga dating militar o kasalukuyang mga militar o may mga background po sa militar para po daw sa mga trabaho na iniaalok ng ilang pong Chinese firms.
Yes sir, no, we consider this as a modus operandi. It is somewhat done in the cyber domain, so it can also be considered as a cyber attack. But at this point po, yung site po in question has already taken down.
Mm.
Pero syempre, hindi pa rin nga po natin isasantabi basta may ganito pong report, sir.
Mhm.
So we're looking at the ano po no, the yung involvement ng mga ano natin active members from the AFP.
Mhm.
So nakuha naman po natin yung screenshots ng mga nag-comment po dito. But of course, it will be more tedious to look into private messages that were done.
Mm.
Pero sa ngayon, sir, over and above investigating this issue, we are also reminding our personnel to be wary of these things. And kung meron pong mga nag-a-attempt po na mag-recruit or any pong mga questionable na dealings, we enjoin po our armed forces na members to report this to proper authority para po ma-actionan po natin.
Mm. Mm. Opo. So ma'am, taken down na po itong mga website na ito na nag-aalok ng trabaho sa mga binanggit natin na mga uri po ng individual?
Opo sir, no, wala na po itong presence ngayon sa net, itong site in question.
Oo. Mm.
It was taken down a few weeks ago na po, sir.
Okay, sige po. So, Cha, may pahabol kang tanong, please?
Yes po, Colonel. Tungkol po dito sa Yes po, tungkol pa rin dito sa issue ng pagdagsa ng mga Chinese students dyan sa Tuguegarao sa Cagayan.
Yes, DJ Chacha.
Kailan po ba, nung taon nagsimula ito?
Ang reports po eh, nag-start last year, pero syempre po, nag-increase na po yung numbers by this year po.
So, tutok po rin naman ang AFP tungkol dito sa kung gaano kadami yung pumapasok ng mga Chinese students dito po sa area na ito ng Cagayan?
Opo ma'am, no, may mga reports naman po per university kung ilan po yung anticipated enrollment nila ng Chinese nationals. We're looking into that po. But how would the AFP would be in assistance or respond, yun po ma'am, we will be coordinating with the proper agencies po dyan.
Wala rin po tayong naririnig na anumang reklamo o sumbong doon din sa mga residente doon sa area kung saan dagsa nga po itong mga Chinese.
Sa ngayon ma'am, ang reports naman po, no, from the interview po ng ating PNP spokesperson is generally peaceful naman po.
At wala rin po itong kinalaman dun sa, kasi may mga nagsasabi na may malapit na EDCA site dyan po dyan sa area na yan ng Cagayan.
Yes ma'am, no, ang EDCA sites naman po, ito po ay inside military bases. So of course, being a military base, we will have the necessary protocols po for entry and exit, and of course the security po nun. Kung ano po yung security natin within camp, that will ano po, prevail din po in these areas.
Para hindi na po mabahala itong mga nakikinig sa atin ngayon, especially yung mga malapit dyan sa area, wala po itong kinalaman sa banta sa seguridad, itong paglaganap ngayon ng mga Chinese students dyan.
Wala naman po tayo, no, na ano, but of course, sabi ko nga, nagiging mapanuri din po tayo and looking at this report seriously po.
Mm. Opo.
Last na lang na question regarding pa rin po dito, may mga edad po ba ito na nakikita natin, itong mga Chinese students na pumapasok sa area na yan?
Sige.
Ang reports po sa atin, ma'am, is mostly mga high school po ito. So mga medyo may kabataan pa rin po.
Dito ho naman po sa mga retirees, no? Yung binigyan po ng retirees visa ng Philippine Retirement Authority, mukhang ang dami po nito, ha? Oo, mukhang 30,000 mahigit itong binigyan po ng retirees visa. At ang di ho ba't ang edad ho ng mga ito, eh, wala pang 50. Meron din ho kayo report ng ganito?
Yes, sir, no. Again, sir, this is also ano po, purview po of the Bureau of Immigration and of course yung ano processing po ng papers ng mga to.
Mm. Mm.
But yun nga sir, sa side po ng Armed Forces, as long as these are reports that are given to us, we take them seriously and we investigate the veracity of these reports and how we would be moving forward po as part of ano po, as part of national security po.
Mm. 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 Okay, sige po. Ma'am, sino ho ang maaring magsalita tungkol sa balikatan exercises? Kayo din po ba o ibang ano yon, opisyal?
Sir, si Colonel Logico po, Mike Logico po ang ating tagapagsalita po sa Balikatan. But I can speak po in general terms po.
Ah, okay. Opo, opo. Sige po. So ma'am, ito pong next natin na exercise. Meron po sinasabi na ilan po hong mga government ang makikipagtulungan, foreign government po ang ano ho ito, observers lang ho sila o lalahok din po maliban sa French? Tama ho ba French ang kalahok ngayon?
Opo.
Opo, go ahead ma'am. Mm.
Yes, sir. This is one of the biggest nga po, no, na Balikatan exercises as stated by our President din po kahapon.
Mm. Mm.
Over and above po, of course, yung regular natin na US and Philippines po.
Mm.
This year, the French Navy po, sa maritime po na side, the French will be joining. And then there will be 21 countries, sir, no, that will be observing.
Mm.
And yun nga, we are looking at the active participation po ng Japan, pero hindi na po sila umabot by this year. So baka po by next year, there will be active participation from the Japanese na po.
Mm. Identified na po ang mga lugar po ng exercises?
Yes, sir. But of course, for operational details, hindi po natin muna mai-divulge, sir, kung saan po gaganapin ito in question.
Yes, security reasons. Mm. Mm.
But after the exercises, sir, lahat po yan, sir, eh, pwede na po nating ma-discuss, sir.
Opo. Ang Philippine Coast Guard daw po, kalahok na rin?
Yes, sir. Even the PNP po.
Mm.
Dati naman natin ginagawa to, sir, kung paano ang fusion po of our efforts together, no?
<clears throat> Mm.
So, magiging part din po ang Coast Guard and Philippine National Police, sir.
Opo, para mas maintindihan po ng ating mga tagapakinig, ano ang purpose po ng Balikatan exercises?
Yung Balikatan exercises, sir, no, is part of our MDT na rin po with the US. It has been happening for so many years na rin po. Ang tinitignan natin dito, sir, is the interoperability po on how both forces will work together in different situations. So, hindi lang ito, sir, of course, ang numero uno, sir, is yung defense natin. But of course, kasama din dito, sir, ang disaster response at saka mga, ano, sir, different exercises. This year po, we are looking at different types of exercises to involve kinetic and non-kinetic.
Mm. Mm.
So yung physical domain natin, sir, dati na po natin ginagawa yan, no?
Mm.
Yung mga exercises natin by land, air, and by sea.
Mm.
But this year, we're looking at information exercises, cyber operations.
Mm-hmm.
Ganyan din po, sir.
Opo. And dati po kasi umabot ng 5,000 yung mga dayuhang counterpart natin dito. Ganun po karami ngayon ito? Ganun din?
Yes, sir. Sabi nga po natin, this is one of the biggest.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I think we're looking at, I'm not sure of the exact number, sir, no, pero around 17,000 participants this year, sir.
Mm. Opo, combined na po iyon, ano? Ng Philippine...
Opo, combined na po yun, sir.
Opo.
Philippine contingent and foreign contingents po.
Okay. Okay, sige po. So Ma'am Colonel, salamat na marami ha for being available po sa aming pong tawag this morning. Mabuhay po ang ating AFP.
Thank you very much, sir, and thank you po for having us, sir.
Thank you, si Colonel Francel Margareth Padilla, ang tagapagsalita po ng AFP.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.